10 paraan kung paano maiwasan ang mga taong toxic na gustong pabagsakin ka. 1. Kilalanin ang mga red flag. Toxic na tao ay madalas nanghihila ng iba pababa, palaging may reklamo o drama, hindi marunong makinig, mahilig sa tsismis, paninira at pakikipagkompetensiya. Matuto kang magbasa ng ugali bago pa maging malalim ang koneksyon. Magtakda ng malinaw na hangganan. Mahalaga ang personal space, emosyonal man o pisikal. Huwag matakot sabihing, "Pasensya ka na, pero hindi ko na ito gusto." Boundaries ang nagsisilbing proteksyon mo sa emosyonal na pagod. Iwasang pumatol o gumanti. Ang toxic na tao ay gustong may drama. Mas mainam ang katahimikan at tagumpay bilang sagot. Tandaan, huwag kang bababa sa antas nila para lang makipag-away. Paligiran ang sarili ng mga positibong tao. Mas madali mong malalabanan ang toxic people kung may suportang emosyonal mula sa tunay na kaibigan, pamilya o mentor. Positive people bring out the best in you. 5. Panatilihin ang focus sa sarili mong layunin. Ang toxic na tao ay gustong mawala ka sa focus. Huwag mong ibigay ang kapangyarihang iyon. Gamitin ang negativity nila bilang gasolina para mas galingan mo pa. 6. Huwag ibahagi ang personal mong impormasyon sa kanila. Maraming toxic na tao ang kunwari interesado lang pero ginagamit ang impormasyon mo laban sa iyo. Mag-ingat sa kung ano at gaano karami ang ibinabahagi mo. Mag-reflect at magdasal. Kapag sobra ka nang naapektuhan, huminto at pag-isipan, may natutunan ba ako dito? Sino ang mga taong totoo sa akin? Ang spiritual grounding ay nagbibigay ng peace at wisdom sa desisyon mo. 8. Alagaan ang mental health. Ang toxic na tao ay parang lason, unti-unting sinisira ang kumpiyansa mo sa sarili. Magpahinga, mag-detox mula sa social media o chismis, mag-journal o kausapin ang isang mapagkakatiwalaan. 9. Matutong magsabi ng hindi. Hindi mo obligasyong makisama sa lahat, lalo na kung hindi ka na masaya. Ang hindi ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. 10. Tuldukan ang relasyon kung kinakailangan. Kung paulit-ulit ka nang sinasaktan, hindi mo responsibilidad na ayusin sila. Minsan, ang paglayo ay ang pinakamabuting gawin para sa sarili mong kapayapaan at kalayaan.